Alright, mga Kamuning, good morning sa inyong lahat mga Kamuning, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo at nandito po tayo sa kubo ni Konsehal Lando. So yun, uh, ito na po yung mga nangyayari dito sa panahon ngayon dito sa Bucana. Ang sexy ni Tita, oh.
Para
Ah! <laughs> Nasa kaya si Kuya Talets?
Saan kaya yung kalapsin ko?
<laughs> Nagkalab din tuloy si Tita Sara dito sa Bucana. <laughs>
Libre, asa na kay? Wala, wala, stress ko kami. Sa pagdaldal.
Ah, madaldal po talaga yon si Kuya Tolits.
Isa ka pang animal ka eh.
<laughs> Andito rin po si Kuya Lando po mga Kamuning.
Papalakang nandito ako yung konsumo. Pag wala, isus, Diyos ko Lord. Diba? Meron din ako rito pantalon na ganito. Dadalhin ko rin ngayon. Para hindi ako nababasa.
Ang ganda niyan, Tita Sara.
Oo nga.
Pag naghawakan silang tatlo, ni Mami D, ni ano,
Oo.
Parang kamo, parang si Ay Ay lang eh. <laughs> Ang tita.
Sisilipin ko yung laptop ko.
Sama, tita! Sama!
Tara!
Dili, mag-vlog ako. Pupunta. Madali ko lang ang charger. Pwede naman ito mabasa ang cellphone eh.
Oo naman. Saan tayo?
Saan tayo, tita?
Eh, hindi ko alam.
O, dito, diretso. Bakit doon tayo dumaan, tita? Maulan.
Saan ba tayo dadaan?
Gay, dito na. Gay, diretso na, tita.
Dito na, sige na.
Diretso, diretso.
Silipin ko yung bahay.
Takbo, tita, dili.
At ako'y magpapaalam doon sa tayo.
Tita, dili, takbo. <laughs> Takbo kayo na, tita. <laughs> Tita, takbo! Maulan!
Nahiya ka na, iwan mo na ako.
Maulan, tita! Madaya naman. Ay, ayan o. Oh, ayan o, ayan o.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi naman kailangan mong puntahan.
Kanina pa kita hinahayaan. Ako lang niya.
Nani Sara!
Magsisilipin ko yung bahay at ako'y aalis eh. Shut up, ikaw. Alika! Saan ka pupunta?
Sama ka daw! Uy, nagkita na silang dalawa! Ay!
Kalapin ko.
Ay!
Ang ganda ng kapote nyo.
Hindi yung kapote.
Hindi kapote yan.
Jacket ito.
Ang ganda ng jacket nyo ah.
Silipin ko yung bahay at ako'y uuwi aalis.
Good morning, tatay, nanay.
Ngayon?
Oo, magkakaroon ng birthday.
Good morning.
Doon ako sa bundok, mamumundok.
Oo.
Kasarap sumama sa tita.
Saan ba tayo dadaan?
Ano po, Gini.
Sabi mo.
Dini, tita, dini.
Gini.
Di na, di na.
Oo, yan, dyan, dito
Kahit
Opo, dyan
kayo.
saan.
po. Tamo, tita, umikot lang tayo.
Ay, oo nga pala, dito rin.
Oo, di ba, dito kayo dumaan nung nakaraan.
Hindi mo sinabi na doon mismo sa bahay.
Ay, oo nga, ano.
Nakapit bahay lang kami ni Tita Sara.
Kadikit na lang. Mag-aabutan na lang kami ng ulam.
O, pag wala akong ulam, tita, baka naman.
Oo, para, oo, di ba, ganun Na lang.
<laughs>
Walang tao, walang pasok.
Naku.
Wala tayong kuryente rito.
Walang pasok.
Walang pasok. Alika ka muna. Yun naman, ang cute, diba?
Yan, ang tinanghal lang namin.
Ang cute na.
Maliit lang pero cute.
Bahay. Bahay.
Oh, diba?
Yan, kapag kay Kamuning.
Shout out.
Mm, dito kami.
Ang ganda ng ba...
Ayan.
Ah, ang ganda ng bahay ni Nasara pag ito nagawa.
Ang cute kaya. Tignan mo.
Oo, oh, ang ganda talaga na Nasara ngayon.
Mm, din eh.
Oo.
Tingnan mo ba?
Mm.
Maano na to yung C R.
C R.
Oo.
Malawak na.
Ma yeah. Oo.
Ang malaki.
Kasi ito, yan na, hindi na siya, anong tawag din eh? Wala na siyang division. Open lahat. Walang kwarto.
Ah. Ano na lang siya, pinaka-hallway na lang niya.
Matatanggalan na po ito.
Oo, open lahat to. Kusina, tapos sala. Tapos yung taas ang kwarto sa taas.
Ay, oo, may, may taas nga pala,
Ano po, aalisin na po rin.
Para maluwag, no?
are.
Aalisin na po rin, Nanay Sara.
Opo.
Mm.
Ano, tapat na ng panibago.
O, ano na yan siya, oo. Ito gigibain kasi lumuwag.
Oh, para ho kalumuang.
Ito na siya, ipinantay na kay Mesa.
Oo. Ayun ho yung pinakako nyo.
Mm-mm.
Laki ho yan pag ho na ko yan. Pag uh, nawala ito,
Mal maluwang na po.
Tapos, gagawin na lang nating sala ito.
naayos yan.
Saka, dyan ang kusina sa, sabi ni Tate Tatsi, dito raw ang hagdan. Hagdan, tas silong niyan, dyan ang lababo.
Tita, lagyan mo ng ground.
Bigyan natin.
Para pag, baba, pag, pagpupunta ako dito, doon na lang ako lulusot.
Ay, di na ko rin.
Oo nga, no.
<laughs>
Sisilip ka na lang, no?
Oo.
Opo.
Kasi doon ka naman ako, ah.
Oo, yan.
Mag magkaksa lang ako kay Tita. Tita Sara, pengi akong ulam.
Saka ho, kaya lang ho, kaya lang. Kaya lang.
Ah, oo, abutan na lang.
Ano ulam po ninyo? Abutan na lang.
Oo, di ba? Hindi, magkarugtong na lang kita.
Maluwang po ito pagka ako, ah.
Sana may bintana din ka dyan, tita, para ano?
Hindi, may terrace, anak. Terrace. Mahabang terrace.
Ang mahabang terrace, parang kita din sa akin.
Yan. Mm, may terrace siya.
Maluwang po ito pag nagawa. Kaya...
Paharap yata sa dagat ang terrace.
Dagat. Parang sa amin din po, ganun.
Titignan mo. Mm, paharap sa dagat. Para, sabi ko nga, pag nakasa, na, nakabalik na ako, nakaabang ang third floor.
Mm.
Sabi ko, papantay ko kay Idol Japer. Pas, overpass yun.
Ah, ibig sabihin, uunahin niyo muna second floor.
Wow!
Pagbalik niyo ulit, lalagyan pa ng pan, isa pa.
Oh, pag nasa, pag hindi, kung tapos na, di ba, uwi na ako, babalik na ako ng Saudi.
Ah, tapos na. Ah.
Kahit nga wala ako dito, pwede kong padugtungan yung third floor.
Ah, pwede pa.
Andiyan naman na si, si, oo, Komsi na ang bahala dyan.
Oh, pwede ho. Nasa inyo, nasa inyo po naman si Nanay Sara. Kung ano po ang bubukay niyo, inyong, ang inyong bubukay niyo.
Eh, ay,
Cha-cha-cha!
Cha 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 cha.
Cha-cha-cha-cha-cha-cha! Ay!
Cha cha cha.
Cha-cha-cha!
Cha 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 cha.
Cha-cha-cha-cha-cha-cha! Ay!
Cha cha cha.
ayan, nagcha-cha na kami dito.
<laughs>
Oh,
Baka po tayo madulas.
Oh, isang hawak kamay, isang hawak kamay, isang hawak kamay.
nakapambuntot na ako.
Cha cha cha.
Wala.
Yeah.
Kita ito.
Kabataan.
Wala ka pang upload. Sige na, bilisan mo na.
Ah, wala pa pa.
Kita mo na naka-live na, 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 na.
Aba!
Oo, oh, mag-live yan, tapusin yan.
Napakabilis mo naman ah! Ibig sabihin, naka-live na! Naka-upload pa!
Nagbablog yan.
Magkalaban nga pala kami ni Kuya Tolits na yun, no? Ay, Tita Sara.
Oo.
<laughs>
Oh, tignan mo.
Pangailan ka ba? Pang dalawa.
Pandalawa.
Aba.
Nagulat nga ako, eh, biglang bumagsak. Eh di, uno yan nung nakaraan, bagay, bago pa.
Ay, sino na una?
Si Ate Steph.
Step.
Ha?
May pasok kasi din na ako.
Mm-mm.
Tsaka hindi na, tsaka madalang din ako makapag-upload dahil busy sa school.
Hindi, okay lang yun, nak. Basta importante.
Oo, importante, hindi hindi ka nataakaw.
Ang bago, bago pa lang naman, okay lang
Opo.
Nababa ka ng baba.
yan.
Oo.
Kaya lang, hindi ako sali sa challenge, nininervous.
<laughs>
<laughs> Pag nanonood ako, ay Diyos ko, ito na naman tayo.
Ah.
Puro pa, malalakas lahat ang kalaban eh.
Oo. Kaya nga ho, inapatapat kami sa malalakas.
Malalakas, sabi ko, naku, dito pa lang talagang magalingan eh.
Ah. Kaya nga ho eh. Oo.
Uuwi muna ako ng Nueva Ecija dahil sa mga kapatid ko, hindi ko sila nasisilip.
Opo.
Dito ako nag-stay dahil dito sa bahay.
Oo. Habang po kayo narito pa sa Pilipinas, di puntahan niyo na puntahan yung bawat puntahan.
Mm-mm. Kaya sabi ng anak ko, di ba, pumunta mama, sabi niya, napakalugi mo naman sa bahay na yan. Okay na lang anak, sabi ko, at least yung pwesto lang ang hinabol natin.
Oo, basta laman. Hmm. Hindi naman ho dito binabaha eh.
At saka, baka dito talaga ako mag-stay.
Opo, maganda yun.
Dito ako masaya.
Opo.
Oo, pagbalik niyo ho, kung ano yan,
Mm.
Pero maingay ang kapitbahay mo po, Nay.
maganda na yan.
Eh, ang sarap.
Tita Sara.
Gusto ko, magulo kami ni Tolits.
Hindi.
Oo, at saka sariwa po mga isa dito.
Uh, malay mo kami ni Tolits ang forever.
Yeah!
Ah!
Diba? Masaya ako dito.
Oo.
Promise.
Nagka-forever pa si Kuya Tolits.
Magka-forever, magka-forever pa si Tolits.
Taga Saudi, ayun. Nagka-jowa ng taga Bucana.
Yan, shout out po sa mga taga Saudi.
<laughs>
Masaya ako dito sa totoo lang. Saka yung dalawang bata, yan ang dapat kong gabayan.
Oo.
Kasi mga bata pa. Eh, yung kuya nila may pamilya na.
Mm. At saka po, kwan, nabibili po mga anak niyo.
O, di ba? At saka, naintindihan naman ako ng mga anak ko na mama, sabi niya, asikasuhin mo muna yung bahay ng dalawang bata.
Mm-hmm.
Kasi, siyempre, yung bahay ko doon, y- yung, yung isa binigay ko na doon sa panganay.
Oo. Oo.
Yung isa na lang, yung malaki, yun lang ang sarili ko.
Ay, tita, yung ano, yung, yung pinapakita ko sa'yo, tita, ang dapat mong bilhin. Nakita mo na po.
Oo, oh, pinakita ni Consa.
Ah.
Pero sabi ko naman sa kanya sa ano na anak, tatapusin ko muna to, tapos in case na sabi ko, mag, pag-iisipan ko mabuti kung anong magandang negosyo dito.
Mm.
Malay natin, mag-for good na ako next na balik ko.
Oo. Kaya nga.
Anytime naman na gusto kong umuwi, pwede, pero sayang din anak eh.
Mm. Kaya nga, oh, sayang naman.
Ay, kaya nga po, tita, sayang na sayang po
Habang, habang pinapagawa
Sayang ang
talaga.
ang bahay niyo, no?
luho. Mm-mm.
Oo, pero ah.
Saka, alam mo ba, si engineer, laki ng tiwala kay Tatay Tatsuki. Believe, super believe yun si engineer.
Kaya sabi niya, kay Tatay Tatsuki ka gumawa. Kaya nung pinakita ko, pati yung video ko na, yung mga ganyan, binili kahapon ni Tatay Tatsuki, tuwan-tuwa siya kasi sabi niya, nasa mabuting tao ka.
Opo.
Kaya huwag mo nang ano. Sinamantala ko naman na dahil buti nga wala si Tatay Tatsuki project. Yung project niya kasi kay Mateko, di ba?
Mm, doon sa kay ano, kay Missus K yata yun,
Kay
Hindi pa
ano.
Mami Kay.
itutuloy dahil malambot yung lupa sa pag-deliver ng materyales.
Opo.
Kaya sinamantala naman natin din eh.
Mm.
Wala silang pasok dahil bagyo, wala rin kwenta. Mag, baka makuryente sila.
May bagyo po ba?
Ewan ko ba, bagyo ba yun?
Meron mo pa, ako. Kung sakali magiging bagyo yung Kiko.
Huwag muna!
Hawak kamay!
Ay, huwag muna pala, dahil ah, pupunta ka pala kayo ng bundok.
Pupunta ako ng bundok.
Pupuntang bundok. Ah.
Haharangan ko ang bagyo, haharangan ko dyan.
Kasama dapat si Hazel, ang problema, matatagalan ako. Baka mamaya yung, yung challenge niya, wala, hindi makapag-edit dun, anak.
Ah, wala po signal.
Mm. Pero in case gusto niyong pumunta doon bago ako bumalik ng Saudi, pasyal tayo doon sa bundok.
Sana wala akong pasok.
May pa, itatraw
Wala.
Sana nga may pasok ka, kabila lang ni Anna Sara.
natin. Ita
<laughs>
May pasok ka.
Hindi, ayaw mo kunyari po, ano pong date kayo pupunta?
Hindi, mag-absent ka, mag-absent ka, ano, absent.
Hindi, basta Huwebes ng gabi.
Yun!
Oh.
Yeah, ay, pasok ka.
Pagdating natin Friday ng umaga doon.
Wes! Tapos, ang balik po dito.
Linggo kasi may pasok din ng bata.
Ay, bawal niya ako.
Bakit?
Webes ng...
Kasi po, ang jowa. Magagalit po ang jowa.
Ay, wala akong jowa, sorry. Webes ng gabi, wala, wala na po ako pasok. Tapos, Friday, wala po ako pasok.
Oh. Gabi tayo ng linggo.
Tapos, Sabado po ay may pasok po ako.
Oo. Oo.
Ah, okay.
Linggo, wala.
Eh, wait, ah, edi mag-promissory note ka.
Ah, ay. Oo nga, oo.
Absent ako.
Ah, hindi, ang, ang, ang,
Samahan tayo ng Sara.
<laughs>
ang, sabihin mo, ang kasama natin si Madam, Nanay Sara.
Patay tayo.
Patay tayo.
Nanay lang walang madam. Pero tingnan mo Kamuning, di ba?
Oo.
Opo.
Matibay yan.
Iba mo yan, pagkakuha ko.
Bago pa yung ano eh, mga kahoy po niyan, Tita Sara, pwede, pwede pa po ata.
Hindi yung iba, sabi, bahala na dyan si Tatay Tatsuki, alam niya na yan.
Oo, alam na alam po ni Tatay Christian.
Kaya ako yung malaki naman ang ano.
Hawak kamay, di kita
Hindi na hawak kamay, wala, walang kamay-kamay.
Yes!
bibitawan sa
Yes!
Ah, let's go. Your, your house?
paglalakbay.
Okay, go home
<laughs>
Okay.
na.
Go home na, guys. Ako po dito na ako, Tita Sara.
Go home na kami, dito na lamang kami.
Oh, saan pupunta?
Saan ba tayo dumaan kanina?
Ay, ito po.
Ay, this way, this
Hindi, Tita Sara,
Oo.
way, this way.
dito na po ako, Tita.
Ah, sa
Oh, saan pupunta?
Maulan na. Uwi na.
Ito pala ang inano ni Tatay Tatsuki.
Ah, okay. Opo.
So mga kami, dito na tayo sa bahay, no? So ito na po yung aking tatay. Good morning sa aking daddy. Ang aking mahal na mahal. Tay. Ito. Ito, tatay, ah. Ulit. Okay, guys. Magtingin tayo dito ng ano, ng pagkain, mga kamuning. Ako ay gutom na.
Eh, may may dyan eh.
Ah.
Dito yun, uh, tinawag ko.
That's my favorite balila, guys. Tapos, wow, sinangag. May sinangag din po dito, mga kamuning. Sino nagsangag? Ikaw? Mamaya tayo kakain. Hmm.
Ba't ang kunat pa tayo?
Oh, tama lang yan.
Ha?
Tama lang yan. Hindi, pag nasunog ang pait yan.
Ang kunat. Meron, marami ka pa tuyo tayo?
Bisit, madami.
Hingi ako.
Ay, sige, bisit ka, hingi. Ay, hingi, hingi ko lang yung kakabungot.
Ang tama.
Kay bisit madami.
Hmm. Eh, gising na ba Kuya Kabot?
Hmm. Kaya ibig ko yun eh.
Hingi ako na ng good morning sa akin, tito. Ang pangit natin, haggard di haggard. Hingi ako ng tuyo sa Kuya Kabungot, mga kamuning. Nilulutuin ko dun sa amin, sa boarding house. Mas gaganahan ako kumain kapag tuyo ang ulam. Tingnan natin si Kuya Kabungot kung gising na. Oh, wala pa. Wala. Wala Kuya Kabungot. Wala ang Kuya Kabungot. Kaya lakad tayo mga kamuning. Ayun pala. Ah! Saan ka galing, Kuya?
Kailan mo ba?
Hindi, nahanap nga kita eh.
Bakit?
<laughs> Kuya, Kuya Kabungot.
Ay! Bayad ng utang si Kamuning!
Kuya Kabungot, parang timong.
Si Kamuning magbabayad na ng utang!
Yay! Yay!
Parang may utang ata, parang may utang ako sa'yo.
Ah, wala ba?
<laughs> Hindi, wala na. Hindi, may ano, kuya. Pahinga ako, ano, pahinga ako tuyo.
Wala akong pira.
Tuyo?
Tuyo! Ay, bawal.
Wala kang wala kaming tuyo.
Naka-vlog ka.
Say, ito na na.
Patayin mo muna ang vlog. Wala.
Oh, pinatay ko nga. Kuya Kabungot ba naman, nakakainis.
Ba't wala ba kayong ulam doon?
Hindi, dadalhin ko sana.
Wala kaming tulo.
Ay!
Boarding yung konti lang.
Ay, si... Kay ano yan? Kay Jerwin yan.
Teka lang, teka lang.
Yo, may tuyo.
Ay.
Ikaw, bakit ka ganyan sa akin, kuya? Naturing kinakapatid kita, ganyan ka sa akin.
Kami, kami, kaya kami nagtuyo para may ulam kami din eh, hindi para eh, ipamigay.
Kaya humi, konti lang ngayon. Kasuntukin kita, tatakbuhin na kita.
Di ba? Di ba si, si Vincent may mga tuyo?
Di ko alam. Wala din ang kuya.
Tupaw!
<laughs>
Gwapo itong doon ni Vincent, lagpad.
Ang hirap ng daliri ah.
Ba naman sa balayan, ba naman ang laki ng balila. Hindi pwede ito yo, kuya.
Pare, araw-arawin ka niyan.
Yung malaking uso. Araw-arawin daw.
Pare.
Yung walang plastic.
Kaya hindi pa nakakatib. Ayan, kakalahati na.
Kaya napakahasi mo, kuya ka, kuya Kahaw.
Huwag yung malalaki ha.
Tatakwil na kita eh.
Sino man kasama mo?
Saan? Ako lang.
Wala kang kasama doon? Walang taga-Kalaka doon.
Wala. Wala.
Oh.
Ako lang doon.
Walang tiga San Diego.
Ay!
Ah. <laughs>
Asa, wag na! Wait na.
May kalaban. <laughs>
Ha?
Ha? Siya lang mag-isa.
Iyak ko?
Ay, tama na to isa. <laughs>
Wala yan!
Wag,
Wala!
Yung maliliit, kuya.
wag to kay...
Yung maliliit.
Sige, kamuko, sige.
Masarap pag maliliit.
Ha? Di ba meron kang tuyo din?
Kumaka, kumaka ka dyan. Wala akong tuyo.
Huh?
Kinani Sara yun.
<laughs>
Ah, kaya ba to?
Oo.
Ay, siya naman.
Wala. Yan.
Aray, abo.
Tara bro.
Ay, magpasa na.
Ayun, yun, yung ano?
Magpasa ka na.
Magpasa ka na.
Nakapasal kanina.
Oh, very good ako.
Yun, yun, kuya, yung styrofoam. Kuya, paano ako yung styrofoam?
Itago mo nga eh, magagamit natin yan eh.
Kuya nga. Oh, kuya naman, parang di mo.
Ayan o.
Ayan yun, buksan eh. Para yung bitchin oh.
Nagamit ata to. Ay, ito pala.
Yan lang.
Nandito na. Lalag
Dapat nagdala kang plastic.
Tama.
Lalagay ko na lang sa plastic.
Tama na ang limang piraso, siya lang naman ang kakain.
Hindi pwede ito, maliit mo.
Oh, hasi ka talaga, kuya ka.
Aba, kunti lang.
Kita tatakwil na kita bilang kinakapatid. <laughs>
Dito, nami, daming pan, daming pan.
Kaya nga nagtayo kami para sa amin dito bago ihingi.
Wow, ang hirap naman humingi sa inyo. Puro kayo ganyan sa akin. Pero pag mambuburaat kayo sa akin, dami niyan sinasabi.
Ay, wala akong sinasabi ha, wala akong sinasabi. Pa ako na, binibigyan pa naman ako ni Kamuning.
Oo, wala ka sinasabi. Kaya nga, ang sarap.
Pag mambuburaat kayo sa akin, wala akong naririnig.
Ang sarap mama. Mamaya, ang sarap ng soup drinks mo.
Pero pag akong hihingi sa inyo, marami kayong sinasabi sa akin na masasakit.
Oo, mamaya. Ang sarap. Dagdagan mo pa, pare.
Ano yun? Wala akong sinasabi ha?
Dagdagan, pare. Pare, dagdagan mo pa. May one point five tayo dun mamaya.
<laughs> Sabi ka.
Ito ba dadalhin mo doon sa boarding house?
Hmm, dadalhin ko yan. Ba naman kuya, kalaki-laki ba naman ng isdang balila doon? Gusto gusto ko bilhin.
Siguraduhin mo at doon mo dadalhin to, hindi doon sa ibang tao.
Kuya, ako lang kakain yan doon. Wala, wala pala akong plastic.
Sabi na, plastic nga eh.
Wala akong plastic.
Tama na.
Ito pala plato.
Tama na yan, kay,
Ito na
Ikaw
kay Jerwin pa
lang.
lang naman ang
naman to. Magpasalamat ka kay Jerwin.
Thank you kay Kuya Jerwin, mga kamuning. <laughs>
Ano? Oh my God!
Alin?
Ano ito ba?
Ang itlog na naman.
Nangitlog.
Ito ng
basag.
Hindi.
Hindi.
Oh, di.
Lagay doon. Hugas, hugas.
kanang ito ng itim nga, parang itim nga kuan, kanang manok mo saka lang sa taas.
Thank you kay Kuya Jerwin, kay Kuya
Yung itim?
Oh.
Kabungot. Thank you,
Naiklog na rin.
Oh, ito.
thank you.
Ya, hindi ko na, tingnan na.
May pang-ulam na ako doon.
Maganda talaga mabakaw kag tuyo na eh.
Kuan mo to na may kulay, may kulay sa ilalim. Ang itim.
Mm. Tsaka ano?
Yung kay Kuya Michael, binigyan sa Kuya Michael kahapon.
Nang?
Ay, na ano, ano.
Ayan, ubos na?
Hindi ko alam, kuya.
Ay, wala na.
Ano, kuya ka? Hala?
Wala na.
Wala na.
Ah! Nadali si pare Kabuhon.
<laughs> Yung lulutuin lang eh. Wala na. Punta ko sa ano sa mga kuya. Nalagay ko rin sa plastic. Hingi ako ng plastic sa Mama Rhea. Kuya, paano nga kuya? Sayang to eh.
Alright. Mga yan at si Kamuning.
Thank you.
Nahingi na ng tuyo din eh. Akala mo lagi walang
Thank you daw.
Dami wala.
pera. Pwede naman siyang bumili sa ano.
Kuya naman, dahil mo sinasabi sa akin, kay kakamalmal ang bilihin doon sa balayan.
Aba, Kamuning talaga. Aba, Kamuning talaga. Naku po.
Salamat po sa sumuporta kay Kamuning sa palipad.
Ang dami-dami. Ang dami-daming pundo. Naku po.
Ang daming palipad ni Kamuning.
<laughs> Ako, pag kayo mambuburaot sa akin, wala kayo, wala ako naririnig, wala kayo naririnig sa akin. Pero pag ako mambuburaot sa inyo, marami kayong sinasabi sa akin.
Nambulaot na!
Shout out, kuya. <laughs> Good morning. <laughs>
Maagang namakaw.
Ngayon ako ng buraot. <laughs> May nag-comment nga doon. Yan, umuwi na na naman si Buraot ng Bukano. <laughs> Hindi naman ako Buraot.
Kanang umuwi dito ha.
<laughs>
Wala.
Alfred, bumaot.
Wala pa. Oh.
Adi, ulan naman na. Ulan na. Kusog-kusog ako sa kanina.
Wala nga gusto kay nga niya.
Oh, na.
Balik ka ni bukong wala wa ganing ka wa ganing ka
Gising na, gising na ako, kuya. <laughs> May pang-ulam na ako doon. Ay,
Bumalik no, laki-laki ng bangka.
bumalik.
matagal-tagal na rin ulam. Kuya, siguro mga dalawang, dalawang araw lang ano sa akin.
Timplado yan eh. Oh. Ang laki ng bangka, oh.
Ha?
Mga Timplado yan.
Mm.
Hindi rin nagawa niya.
Ang bango nga. Ang bango.
Kasi, kasi ginawa.
Wala to sa akin, kuya.
Na, magkasinlaki lang ng dalawang yun na, no?
Laki yun kay Alfred.
Ano, umaga tanghali at hapon?
Asa?
Yung ginagawa niya.
Dalawang, oo.
Di.
Hindi, hindi naman ako nakain na yan na madalang.
Medyo murag mo lapad lapad-lapad to.
Pero, pag tuyo arang ulam ko, mas marami ako kumain.
Tanaw ni mo lapad ni lapad.
Ako, mawawala akong bilbil. Madadagdagan.
Dala sili.
Ayun nga. Hindi, may sili naman doon.
Hmm, bakit naghanap-hanap ka dyan? Walang sili dyan.
Hindi, may sili nga doon.
Mhm.
<laughs> Ang kuya. <laughs> Ikaw ba naman nagsabi na may magdala ng sili? Di hanap hanapin ko na dito para kompleto na. So, kala lang kailangan. <laughs>
Dumating na si Kan. Na.
Ayun ang kuya. Thank you again kay Kuya Kabungan and kay Kuya Jarwin.
Tila man.
Sarap nito.
Mga trabaho
Isang dakot ko na to, kuya eh. Isang dakot ko na to. <laughs> Matagal-tagal na ulam. Mga two days.
Two days ba?
Yeah. Aran tatay ko na. Sa labas na din. Ay. Ah! Ah! Tumali ang tatay! Sira ulo! <laughs> Manghingi tayo ng plastic dito, mga kamuning. Ate, pa yung plastic. Shout out kay Maring uh, Ada.
Shout out. Aba, number one. Parang number one ka. Naririnig ko eh.
Ang bango. Ha?
One. Ang baho din. Ayan ang maamoy mo.
Mabango, mabango to.
One. Hanggang dulo dapat one.
Wait lang. Ate, ama, ate, hawakan mo.
Ayan mo, isaw, Bango nga eh. Amoy suka eh.
Bango na, di ba no?
May puking Iuwi ko na to.
Ano? <laughs> Tara, ulit! Nalaglag!
Paikat mo yun. Ang bango ah.
<laughs> Ang bango, ang bango.
Mama, ano ka ma? Ano ka sa YouTube? No, ano ka nang connect yun?
Bango nga, sarap.
Ba, masama yung salita ha. Hindi, siguro hindi niya dinig. Hindi dinig ni Maring Ada.
Ah, ah. Hindi nga, hindi ko narinig.
Oh, hindi nga. Ang bango no, amoy bawang.
Ako yung uuwi na. Mm.
Uwi ka na sa.
Bye! Boarding house. Ipasok pa ako bukas.
Bo.
Bye! Bye-bye! <laughs> Bye-bye sa inyo. Bye-bye na nga ni. Ano, tay?
Baka naubos na, naubos na nila.
Dumala na naman ng Tatay Ikar. One three, mang. Nakakatakot mag-vlog talaga sa Tatay Ikar. Balasuba sa banganga. <laughs> Ha?
Ha! <laughs> Sama nagulat na.
Ano ka ba? Naka-live ka?
Hmm. Shout out!
Utot mo, bawal mag-shoutout eh. <laughs> Bawal mag-shoutout.
Ay! May bisita kami dire, dalaga! May bisita kami dire, dalaga!
So, dito muna tayo sa dagat mga kamuning, no? Ah, tapos na tayo makapagkulitan sa mga kuya kabungot. Ah, Tati Tatsuki, Tati Tatsuki, nad, nad, nadali na, na naman ako. Woo, Tati Tatsuki. Punta muna tayo dito sa tabing dagat. Kung tingnan natin kung ano na yung nangyayari na dito. Uy, daming aso. Wait lang. Tingnan natin sila dito. Dito muna tayo pupunta. Sarap magbuko ngayon kaso maulan, malamig. Ha? Ano isda? Shoutout kina Kuya Jong Moore. Shout out. Tignan natin mga kamuning kung anong isda na dito. Oh, sarap.
Aba, tama na ba yun? Wala na eh.
Oh, sarap ng isda mga kamuning.
Pili na ikaw. Pili na. Pili na ikaw. Ayun, may lapu-lapu doon buhay. Tsaka ano.
Lapu-lapu daw.
Nga, tinan mo.
Aray ko.
Lapu-lapu, maya-maya.
Pupunta sa... Nakapag-vlog lang ako dun mga kamuning. Tinignan ko daw yung isda. Ngayon, tignan natin dito yung dagat. Ako! May bagyo na naman ata. Pero di ko alam kung ano pangalan ng bagyo mga kamuning. Pangit ang dagat to. Medyo malaki yung alon. Sana uminit na mga kamuning para ano, makauwi na ako. Kasi bukas may pasok ako mga kamuning. May gin ara, andito pala yung ano, yung ginagawa ng bangka ni Kuya Japer. Nandito po. Yung pinag pinagpala. Ito. Saan ba natulog ang tatay kagabi? Sa, hindi ko alam kung saan natulog ang tatay kagabi eh. Dito ata sa ano? Ah, ito. Ito ata yung ginagawa ni Tatay Tatsuki na ano na bangka. Yung na tatay. Ito ngayon. Ganda na mga kamuning oh. Oh, diba? Ang ganda na guys. Tapos ito yung pinagpala. Ah, dalawa? Same kulay? Ah, tatlo. Aray ko. Kada yung bangka ng kuya. Ah, ito pala yung ano, yung... Ah, baliktad.
Japers, ah. Baliktad ba naman? Kulang-kulang na rin sa... <laughs> Ah. Oh, di ba?
So, natawag eh, hindi ko naman nasagot.
Ha? Oo.
Tumawag siya.
Hmm, sa amin.
Na, nag-enjoy ra ka sa imong
Bakit?
Bablog.
birthday?
Ha?
Bablog.
Sa? Bablog.
Hmm. Kinsa naman ah?
Bablog, yung mga tinatawagan niya.
Ah!
Pare.
Wow, pulang-pula.
Pare. Yung tuyo, inubos na. Kinuha.
Ba, di hindi naman.
Hindi na hiya.
Ba, nasaan?
Nangihi.
Ah, hindi nakakuha na.
Ay, may kapalit, may kapalit daw naman, rin.
Ay? Hindi, hindi naman.
Aba, hindi.
Magpapaalam.
Galing yan sa amin.
Mag, magpapaalam ka sa ano?
Aba.
Apa?
Hindi, sa iyo lang hindi nagpapalam.
Aba.
Apa?
Sa amin lang.
Ha?
Sa amin lang.
Aba, hindi naman. Na-request ako ng sa corridors. Hindi man naka-request.
Ayun!
Ay! Ay!
Oh.
Kung ikay naka-request, di ba kaibigay mo pa lahat, ano?
Oh, wow.
<laughs> Ah!
Dadagdagan pa.
Oh. <laughs>
Kaya hatid pa.
Dadagdagan mo pa!
Ma!
Ah. Hmm.
Wow, pulang-pula.
Unsa gikuha ni John Rivahin sa yuta?
Ah, kanina pulang-pula.
Yan.
two hundred.
Tara, vlog.
<laughs> Ha? Walang ano, walang mga naglalambat.
Meron ka bang butane?
Bakit anong gagamitin?
Ge?
Kaya tayong kalan.
Oh, bakit?
Layo, sa ilog.
Ha? Huwag nang lutuin.
Oh.
Kainin na ng kainin kahit hilaw kukuha.
<laughs> Sama na na.
Kasi ka muna, sasama yan.
Nang sama?
Malay mo yung nagpapakulay ka Kamuning, maawa sa atin. Sama natin sa vlog si Kamuning doon sa lala, sa, sa, sa
Tala, tala, wait lang.
Ayan, ay sasama.
sakaw. Oo.
Ito, baka eh, baong ko lang sa putik yan doon.
Tara!
Ay naman, baka, ay, siya, ibabaw sa putik, ano yan?
Dumali ang kuya. Ma malalim ba?
Kamuti?
Mababa.
Kuya, malalim.
Sa lukanan ba?
Hmm.
Oo. Sa lukanan, di ba nakapaglukan ka na?
Dadala na ng...
Hindi pa nakakapaglukan.
Nakapagsuot ka na yata ng mga sapat, mga, mga ano, para hindi ma...
Hindi pa. Hindi pa ako nakakapag-try ng ganyan.
Ha?
Dadala tayo ng ano, yung, yung binabala ng butane.
Ha? Bang binabala ng butane?
Bab.
Butane na nga yan.
Oo, oh, ang bala.
<laughs> Binabala ng butin.
Ang bala.
<laughs> Ah! Ang kuya!
Nagdala sa loob. Baka tayo maubos ni Kamuning.
<laughs> Sasamahan niyo ba sa akin?
Ay, siya, Kamuning.
Ano na yan dyan?
Ba, ba't ba yun eh parang bukas na?
Akin na lang to. Akin na lang to, kuya. Magkakape ba kayo?
Oh.
Akala ko yung ano to, yung bilog.
Ikabungot yan.
<laughs> Joke lang. Marami akong kape doon.
Ano nga si Kamuning, pare, kalahati niya na kinuha.
Ha?
Oo, kalahating red dos, wala.
Kamaniwala dyan, wala akong kinukuha. May, na, may pruweba ka.
Para malasa ang bunganga mo.
Oh.
Parang ikaw ang nagprito eh.
<laughs>
Kaya kami nagluluto.
Ha? Ano?
Hindi pa.
Oh!
Parang malasa ang bunganga mo eh.
Kaya nga.
Alam, malansa ang bunga nga.
Hindi pa nga ako nakain.
Parang ikaw nagluto eh.
Oh, tama. Kakalmasan lang nila, oh. Oh.
Ayan, pinangat.
Dito ba sa inyo?
Na.
Yung kalan niya na maliit na binabala ng butane.
Wala. Wala nga. Mura lang yun eh.
one five.
Mura nga lang yun.
one five, kuya.
One five daw.
<laughs>
Wala, wala, mura lang yun.
Alright, mga kamuning, hanggang dito na lang yung aking vlog at maraming salamat po sa inyo lahat mga kamuning at ayun si Kuya Japer. So, makikipag-picture ako sa kuya. Ito para may thumbnail ako mga kamuning. Kuya, picture nga tayo. Picture to picture. Ay, video pala to. Alright, mga kamuning, hanggang dito na lang yung aking vlog at maraming salamat po sa inyo lahat mga kamuning. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye po sa inyo lahat mga kamuning. Bye.